For today's video mga lodi, maghahanap tayo ng spot. At tamang-tama ay may nakita tayo dito sa may Lingating. Na dito ay pwede tayong magpahinga. Quick escape kumbaga. Na dito ay pwede tayong kumain at magpahinga. Kaya tara guys, sama tayo sa munting adventure namin ito. At dito nga guys, sa may bandang Carmen ay magpapagas muna tayo. Kasi medyo malayo-layo pa yung spot na pupuntahan natin. Mas mabuti lang makakasiguro na tayo para wala nang aberya sa daan. At dito nga guys ay paakyat na tayo ng uptown. Medyo madilim na yung kalangitan kasi nga nagbabadya yung ulan. At kung ulan, okay lang naman kasi yung pupuntahan namin ay sapa lang naman. At ang exact location nga pala na pupuntahan natin ay Lingating, Baungon, Bukidnon. Sa may bandang Tumalaong River. Na mula sa SM Uptown ay nasa 17 kilometers lang. At nasa 25 minutes lang yung biyahe. At para may babaunin tayo doon sa may sapa ay hihinto muna tayo dito sa may Champs Uptown. At dito bibili tayo ng tubig at samahan na rin natin ng ice cream. At hindi rin kalayuan mula doon sa Champs ay huminto rin kami dito sa may McDonald's. Bibili ng pagkain dito at doon manananghalian sa tabi ng ilog. O-order ng one piece chicken at samahan na rin natin ng nuggets. Pagkatapos natin dito ay diretso na tayo sa may sapa mga lodi. At yun nga, sa pagpapatuloy ng biyahe natin ay chill-chill lang tayo mga lodi. Hindi kailangan na magmadali kasi wala naman tayong inahabol na oras. Dahil nga ang gagawin lang natin ngayon ay ubusin natin ang oras sa tabi ng ilog. Simpleng trip lang ito mga lodi, pero alam ko gusto nyo rin ang ganitong mga trip sa buhay. Kasi hindi lang naman tayo nagba-vlog dito, kundi higit sa lahat nag-i-enjoy ka sa mga ginagawa mo. At dito naman guys ay liliko tayo dahil Baungon Bukidnon yung pupuntahan natin. At ito yung Bukidnon na pinakamalapit sa Cagayan de Oro. Kasi mula doon sa city ay ilang minuto lang ay makakarating ka na sa Bukidnon. At dito guys, papasok na tayo ng Baungon at dito mo malalanghap ang napakasarap na hangin. Eh kasi nga malayo sa polusyon, walang gaanong sasakyan. At ang sarap ng pagmasdan ng mga puno kapag nasa biyahe na tayo. At sa mga magtatanong pala kung sinong taga-video natin dito ay yung ating may bahay. At ito yung kauna-unahang first time niya na makasama sa atin sa sapa trip natin mga lodi. Kasi nga katulad ko ay gusto niya rin mag-relax sa tabi ng ilog. At hindi rin kalayuan ay narating na natin yung tulay na ito. Ito na nga yung Tumalaong River. At dito na tayo magpapalipas ng oras. At dito nga pala guys ay may nakikita tayo yung mga naliligo, mayroon din naglalaba, may mga nagwawashing ng motor at maraming nakatambay sa ilalim ng tulay. At tamang-tama nga pala guys ay yung pagparkingan natin ay nasa tabi lang ng ilog. At mabuti na rin dahil hindi tumuloy yung ulan. At dito nga guys ay maghahanap lang tayo ng tamang pwesto at mapaglagyan ng mga gamit natin. At syempre magtampisaw na rin. At para mas perfect ang ganitong trip natin ay maghahanap tayo ng malaking bato at doon tayo po pwesto. Ito nga guys ang tinutukoy ko na perfect na bato. At sigurado ang bato na to ay dito naglalaba yung mga tao. At mabuti na lang dahil kami yung nakauna dito. At yung ganitong vibes na nasa ilog ka tapos tanaw na tanaw mo pa yung tulay, napakasulit na sa akin to.
Diba?
At hanggang dito na lang tayo sa video nating ito, mga Lodi. Maraming salamat nga pala sa panonood po ninyo. At halos nasayang ko na naman yung 4 na minuto ng buhay nyo. At hanggang sa mga susunod pa nating mga video. Bye-bye!